Ito pala ang pinakamahal na regalo ni Bossing Vic Sotto, sa kanyang asawa na si Pauleen Luna Sotto.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Pero bago natin pag-usapan yan, ay balikan muna natin ang kwento ng kanilang pag-iibigan. twenty eleven, nang naging in a relationship sina Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna. Siyempre marami ang mga nagulat ng mga panahong iyon, dahil sa kanilang age gap na thirty-four years. Pero ang sagot nga dito ni Pauleen sa Startalk noong twenty thirteen, sa kanyang interview ay, “Ang nasa gitna ng relasyon namin, is God talaga kaya that's just a number for us. We respect each other equally. Pareho naming binibigyan ng importansya ang pananaw ng isa't isa, so I don't think problema ang numero pagdating sa ganyan.” Kung saan dagdag pa niya na suportado rin ng kanyang mga magulang ang relasyon nila. At noong January thirty, twenty sixteen nang kinasal ang dalawa, sa Saint James the Great Parish Church sa Alabang, na tinawag pa ni Dabarkads Ryan Agoncillo noon na, "very nice and simple church." At ayon nga kay Bossing Vic ay siya mismo ang pumili ng wedding date na ito dahil ayon sa kanya ay, “Meron akong hinahabol na bago mag-Chinese New Year. Hinahabol ko yung Year of the Sheep kasi nabasa ko noon, at nasabi ng aking mga kaibigang Chinese na maganda raw mag-settle down sa Year of the Sheep.” At noong November six, twenty seventeen nga ay biniyayaan sila ng isang anak na babae, na paminsan-minsan ay nakikita na rin natin sa kanilang programa. At noong July twenty-nine, twenty twenty-three, sa kanilang selebrasyon ng kanilang forty-four years ng pagkakaibigan, ay in-announce nga ni Bossing ang kanilang second baby, sa segment na Babala Huwag Kayong Ganon, kung saan silang dalawa ni J D L ang naglaro. At sa video naman na pinost ni Pauleen sa kanyang I G, ay sinabi niyang babae ang kanilang magiging second baby. Kung saan sinabi niyang, "It's nice kasi halatang pinag-isipan, and you know they really put their love into this. So we are very, very thankful. Pero natalo ako ha, kasi akala ko boy. Ikaw ever since, girl, girl talaga sila ni Tali. Malakas sila magdasal."
Pero ano nga ba ang pinakamahal na regalo na maaaring maibigay ng isang Bossing Vic Sotto sa kanyang asawa? Ayon kay Bossing, ay simple lang ang sagot. Ang kanyang puso o pagmamahal. Sa interview nga ni Kim Chiu kay Bossing Vic Sotto, sa kanyang YouTube channel, ay natanong si Bossing kung ano ang pinakamahal na regalo na naibigay o binigay niya sa kanyang asawang si Pauleen Luna Sotto. Kung saan simple lang ang kanyang sagot.
Pinakamahal na iniregalo nyo sa misis nyo po na Miss si Miss Pauleen Luna?
Pinakamahal?
Opo.
Eto.
Grabe naman yan!
Pinakamahal?
Opo.
Eto.
Dagdag pa ni Bossing na, hindi ito kayang bayaran, at wala itong katumbas na halaga o presyo.
Joke o biro man ito ni Bossing, ay totoo namang walang halagang katumbas ang puso o ang pagmamahal. Kaya naman masasabi nating ito nga ang pinakamahal na regalo na maaari nating ibigay, hindi material na bagay, pero pwedeng tumagal ng panghabang buhay.